Ka nice sa view eh. Nako, SM Aura yan mga palangga. Ka nice, ka nice, ka nice, ka nice sa view. Oh. No, kanindot. Going C5 tayo, bababa ko. Yan. Punta ako doon sa mga building na yun mga palangga. At doon ako mag-aantay ng pasahero. Wow! O, di ba? Kanay sana, ang dalan oh. Sus, kanindot. Ha! So, abante ta mga palangga, di na ta magdugay, basig madakpan pa ta dire. <laughs> Ay, di. <laughs> Patubal ako sa naong, kay basig makaingon mga binutbut, di ba? Wa pa'y dako, tara dito, video na pre. Woo! Kanindot! Wala ka no, nagpapos mga palangga. Oh. Trabaho na ta ba? Sabay laag mga palangga. Puta, ginagawa eh. <laughs> Gapaklay man mo! Asa ba man to? <laughs> Diyan ako bumibili ng ulam mga palangga. Sarap ng pansit diyan. O, di ba? Daming tambay dito ah. Traffic sa ano, C5, going to Cubao yan. Going Quezon City. Daming tambay dyan oh. Ay, dyan yung shower cap mura ata. Bibili ako shower cap doon. Lakad lang ako. Iwan ko lang tong motor. Meron 35 eh, mura eh. Mga magagalit dyan, iwan ko lang tong motor ko saglit. Ako doon lang. Diyan lang muna, bibili ako ng shower cap. Kailangan ko ng shower cap. Tingnan ko lang kung okay yung shower cap ni Paps. Mura lang eh. Yan, bili tayo ng shower cap. Traffic tayo. Pati traffic mga palangga. C5 yan. Mga nanggagaling ng ano yan. Las Piñas, Alabang area, yan. Galing service road, no? So, ang punta niyan o ang way niyan, yan naman yung mga papuntan Pandasura, yung way na yan. Dire-diretso yan, papuntang Bulacan. O, diba? Bili tayo ng shower cap, dito magdugay. 35, 50 pesos. Oh. Uy, may pa-dark pa. Pag makatama, 65 na lang.
Hindi, 65 talaga yan.
Ah, 65 na lang shower cap. Shower cap yung tirahin natin dyan. Negosyoso tayo sa dark.
Tira ba? Ano yan? May premyo yan, Paps?
Oh, bigas.
Pag
Bigas, intercom, saka ano, Power cap yata.
ano bang titirahin dyan? Pag nagitna?
Yung yero, gitna.
Ay, yung pulang-pula. Sige, tirahin mo na. Baka makajackpot ka.
Papractice na ako.
Bu, lapit na. Yung motor ko eh. Sige. Dalawa, ah. Angkas versus Move It yan. Yan, pag nagitna sa pula, may bigas ka. O, sige daw. Ayos yan ah. Up.